Nandito tayo ngayon sa People Power Monument. Bakit po kayo nandito?
Gusto lang po namin mawala ang korupsyon sa gobyerno at wala kaming kinikilingang politiko.
Ah, ah so sino po ang kinikilingan ninyo?
Yung katotohanan.
Ah.
A few moments later.
Leni Robredo pa ako.
Leni Robredo po ako.
Bakit po kayo nandito?
Na nakablot lang po kami.
Nakablot lang po kami.
Wala, napasama lang kami rito, boss.
So kanina pa ho kayo nandito?
Oo, kanina pa po, boss.
Alam niyo po ba na itong rally ay laban kay Sara Duterte?
Hindi ko po alam, boss.
Hindi niyo alam? Ay, ba't po kayo nandito?
<laughs> Sila muna, boss. Nakagutom pa eh. Nakagutom pa.
Ah, bakit po kayo nandito ngayon?
Sinama lang po kami.
Ah, ah? Nino?
Ano namin, kagawad?
Ah, ng inyong kagawad. Alam niyo po ba na ito ay laban kay Sara Duterte?
Hindi po.
Ah, hindi po. Ah, pero laban ito kay Sara Duterte, so bakit ka nandito?
Napasama lang sa tropa.
Kayo po ba ay laban kay Sara Duterte?
Um,
Ano po?
Kinakampihan po. Basta kami dito, nagpunta lang kami dito kasi, kasi sa totoo lang, hindi ko nga alam dahil ako nagtitinda ako sa Sampaguita. Tapos sumama lang ako dahil sa, aywan ko na, nakita ko na yung mga kasama ko eh, sumakay na ng bus. Mm.
Pero bakit kayo nandito ngayon?
Hindi, sa totoo lang sir, hindi ko nga talaga alam. Kasi ako puyat nga ako hanggang ngayon dahil ako nagtinda ako. Galing ko nagtinda ng Timog, sumabay lang ako sa kanila.
Sino po sa inyo ang pabor kay Sara Duterte dito? Kayo po, pabor kayo kay Sara Duterte. Ah, kayo. Sino ang pabor kay Pangulong Marcos? Wala rin. Pero hindi lahat kayo ay against kay Sara Duterte. Ma'am, bakit kayo pabor kay Sara Duterte? Ah, sige po. Salamat po. At makakausap natin yung mga organizer na, ng rally na ito tungkol sa iba-ibang mga rason kung bakit nandito ang mga tao. Anti-Duterte rally, pero merong anti-Duterte, meron ding pro-Duterte.
Senior citizen na ito, umuwing nagrereklamo. Pinangakuan daw sila ng kanilang community leader na mabibigyan kapag umattend sa rally.
Magkano ba pangako?
Isang libo po bawat isa. Kasi doon mo na, pagkain mo na, pamasahe mo, doon na lahat kukuhain. Oo. Eh ngayon, eh, eh wala pa po. Hindi namin alam kung paano.
Kahit papaano lang naman, kung kahit pamasahe may balik, wala. Wala pang kain.
Sinusubukan naming makuha ang panig ng mga organ.